He deserve a raise? Sa akin, yeah, it's possible for a raise, pero it will come from the management. Yun yung sinasabi natin. Merong corresponding amount na yan. Meron naman silang naka-lock in naman sa kanila kung ano yung matatanggap mo, bonuses and all, championship, mga entering, ganun, bonuses. Nakakasa na yun eh. Pero yung kamong hingi ka ng raise, oo, hindi lang naman yan. But he wants to try his luck, hingi ka sa management. <laughs> I'm sure meron naman siyang agent dyan. Eh, kung bigyan ka, okay. Pag hindi, di ba?
Oo.
Pero medyo parang not now. Siguro next conference siguro pakita niya yung ano niya, yung value niya.
Yes, oo.
Kasi pare, totoo yung sinasabi mo na hindi pwede yung, yun ang topic ngayon sa NBA nung mga nakaraan years ago na ang players napapansin nila na parang money now, play later. Dapat ngayon, balik, kailangan pakita mo muna yung preba mo, how consistent you are, how good you are, tapos the money will come after that, di ba?
Tama. Tama naman.
Oo, kasi ngay, pare, sa NBA, nagugulat sila MJ mismo, sila Jordan, na hindi pa nakikita ang skill ng player. Grabe yung endorsement sa sapatos, kontrata, halos magkano yung binibigay. So, well, ito naman kay Khobuntin, wala namang comparison sa ganun. But, siyempre, baka they want to see more of him as a two-way wing, wing meaning forward na who can defend, who can defend, who can score. Gusto pa siya sigurong tignan bago siya magkaroon ng improvement. Pero I'm sure, maano yan, itataas yung ganyang klase player. Lalo na aging na rin yung team nila. So,